Kababayan natin sa Pilipinas, nagkita kami dito. <laughs> Ah.
Yeah.
Ito ang pinakamalaking isla sa buong mundo. Pero 99% ng bansang ito ay walang laman. Nasa 57,000 lamang katao ang nakatira. Kaunti man ay meron pa rin nasa 1,000 Pinoy ang kasalukuyang nagtatrabaho sa nagyeyelong bansang ito na may magandang pasahod at ano naman kaya ang trabaho nila dito. Yan ay ating aalamin. Ang kakaiba sa bansang ito ay walang traffic, walang mataas na gusali, walang mga tren, walang mga highway. Mas marami pang bangka kaysa kotse. Maaari ka lamang maglakbay sa pamamagitan ng helicopter o sa dagat o di kaya sa aso. At 24/7 sumisikat ang araw dito. Walang gabi, nakakalito. Higit sa lahat, binubudol tayo ng bansang ito. Mantakin mo, 80% ng buong bansa ay nababalot ng yelo. Tapos pinangalan ng Greenland, o di ba lokohan? Isa pa yan sa ating aalamin. Pagkatapos nating magpasalamat sa mga patuloy na tumatangkilik sa ating ginagawang content, ang simpleng pag-like, share at pag-subscribe ay malaking bagay sa aming content creator. Ang bansang ito ay may 54 na maliliit na nayon at ang lalayo ng distansya nila sa isa't isa. Kaya halos imposible na ikonekta ang mga ito dahil wala nga namang mga highway. May mga kalsada sa mga nayon pero putol-putol. At masama ang kondisyon, bitak-bitak, gawa ng mabagsik na temperatura. Kaya naman ang mga lokal ay bumabiyahe lamang sa pamamagitan ng helicopter, bangka o aso. Kung gusto mong bisitahin ang iyong kumpare o makipagmarites sa kanilang nayon, pumunta sa pamamagitan ng mga aso. Kung gusto niyo namang gumala kasama ang inyong kapamilya o dabarkads, sumakay ng bangka. At kung out of town naman o malayo-layo, edi helicopter. At syempre, kung lalabas ng bansa ay eroplano. Ang Greenland ay parte ng Europe, pero kung papansinin ay mukha silang Asyano na malapit-lapit sa mukha ng mga Mongolian. Nagsimulang magbago ang kanilang hitsura pagkatapos ng libu-libong taon. Dahil sa nakakasilaw at nakakabulag na snow, kusang bumuo ng isang layer ang balat sa paligid ng kanilang mga mata upang protektahan sila mula sa araw. Ang resulta ay sumingkit ang kanilang mga mata. Ito ay tinatawag na evolution ng tao. Sa Northern Greenland sa loob ng Arctic Circle, taon-taon hindi lumulubog ang araw ng 2 buwan. Mula May 25 hanggang July 25. 24/7 nakalabas ang araw, nakakalito. Lalo na kung papasok sa trabaho o paaralan. Mararanasan mo dito ang isang dinner date na mukhang tanghaling tapat. Malilito rin ang nanay mo na sitahin ka kung late ka na umuwi. Alangan naman sabihin niyang ginagabi ka na sa pag-uwi. Pero bakit nga ba ito tinawag na Greenland? Hindi naman luntian. Eto, nakuha ng Greenland ang pangalan nito bilang isang promotional stunt noong ipinatapon ng Icelandic at berdugong Viking na si Eric the Red ay nag-imbento siya ng pangalan na pwedeng makaakit sa mga tao para pumunta ng Greenland at magtatag ng mga bagong pamayanan doon. At maraming ang na-scam ang loko. Akala ng mga nauto niya ay mapuno, yung pala ay mayelo. Sa South Greenland lang talaga may kapansin-pansin na kulay berde sa panahon ng tag-init, kung saan napadpad si Eric the Red. Halos wala talagang puno na nabubuhay sa Greenland. Pero wag ka, ang Greenland lang naman ang may pinakamadalisay na hangin at tubig sa mundo. Dahil yan sa konting bilang ng mga tao, kotse at pabrika. Walang polusyon. Maaari kang huminga ng mas malalim pa sa bangin. Safe din na uminom mula sa mga sapa o ilog at sa mga nagagandahan nilang waterfalls. Hindi na kailangan ng filter at saka tipid sa kuryente at di na kailangan ng ref. Kahit nasaan ka man sa Greenland, makakakita ka ng iceberg. Bawat araw, 40 metro ng yelo ang humihiwalay sa lupa at napapasama sa karagatan. Nababasag ang mga iceberg sa sobrang init. Natutunaw at nagdaragdag ng tubig sa karagatan. Dahil dito ay tumataas ang level ng tubig sa dagat at nagiging sanhi ng pagbaha sa mga iba't ibang bansa sa Asia. Ang Greenland ay isa rin sa pinakamagandang lugar sa mundo para makita ang Northern Lights, na kilala rin bilang Aurora Borealis, isang natural na pagpapakita ng liwanag sa kalangitan na dulot ng mga solar particle na bumabangga sa atmosphere ng Earth. Lumilitaw ang mga ito bilang mga sinag at nagniningning na liwanag sa kalangitan na may iba't ibang kulay. Ang pangunahing pinagkakitaan ng mga tao dito ay panghuhuli ng mga balyena, pangingisda at pangangaso. Nandyan din ang turismo at pagmimina. Pero hindi yan ang mga trabaho na inaalok sa mga Pinoy na nakarating sa Greenland. Ayon kay Pinoy sa Greenland, isang skilled worker at vlogger sa Greenland, heto ang mga madalas na makukuhang trabaho dito.
Ayan, gaya ko dito, electrician, carpenter, painter, concrete, or plumber. Basta ito mga construction na mga nagtatrabaho.
At kung sahod naman ang pag-uusapan ay pakinggan natin ang kanyang paliwanag.
Yung basic dito sa amin banda mga kabayan, ito dito sa Nuuk. So mayroon kasi iba't ibang lugar dito, nakadepende din. Basic salary ko mga kabayan or per hour ko dito, sa US dollar na lang natin ikuha. Nasa 27 US dollar yung per hour ko dito. Pero hindi pa yan mga kabayan net ha, mayroong tax dito, malaki yung tax dito sa amin. Sa susunod mga kabayan, kukumputin ko na din mga kabayan kung magkano lahat yung net income. Kasi pag narinig mo kasi yung ganung sahod, sobrang laki talaga mga kabayan kung i-times mo siya sa per month, per hour. Pero yung sahod na yun mga kabayan, kukunan pa kasi ng tax yun, allowance. So hindi pa yun siya net. Yung 27 US dollar per hour mga kabayan, or i-convert mo siya sa piso, nasa 1,500 100 pesos yung per hour dito mga kabayan sa mga nagtatrabaho ng mga skilled worker. Tapos kukunan pa kasi yan ng tax kasi kaya bababa pa yan. Ang maganda lang dito sa amin ay meron kaming overtime na 3 hours per day. Tapos pag Saturday at Sunday pwede kang magtrabaho. Kaya yung basic salary mo dito, pag nagtrabaho ka mga kabayan, nag-overtime ka 3 hours a day, halos madudoble din yung sahod mo pag masipag ka dito. Ayun nga lang, ay nakadepende din sa katawan mga kabayan kung kaya namin dito mag-overtime kasi nga sa amin dito open overtime. Sa ibang construction ay wala silang overtime, 8 hours lang talaga. Kaya yung sinasabi ko, nakadepende din po sa company, sa trabaho.
At kung balak nyo magtrabaho din sa ganitong lugar, ay sundan nyo si Pinoy Greenland sa kanyang channel para sa iba pang impormasyon.
Kasi
Ang mga Greenlanders sa ngayon ay nakatira sa mga bayang tulad nito. Ilang daang bahay na magkakatabi. Bawat bahay ay may iba't ibang kulay na palatandaan para madaling malaman kung magawi ka sa kanilang village. Ang dilaw ay nangangahulugan ng ospital, ang pula ay paaralan, simbahan at ang mga pamilihan. At ang asul ay nangangahulugan ng mga pabrika. At ang berde ay nangangahulugan ng telecommunication. Ang mga Greenlanders ay maaalaga at matutulungin sa kapwa. Dahil napakalayo at walang laman ng Greenland, ang mga tao ay umaasa at dumidepende sa isa't isa. Ito ay isang lugar na puno ng buhay at kagandahan. Sana ang content na ito ay nakadagdag sa iyo ng kaalaman, halaga at pananaw. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli.